Sino may gusto niyan? Kunin natin. Kunin natin. Baka may gusto nito. Aray ko. Ang ganda kasi. Oh. Oh. Oh, di baling nandyan sa ibabaw yung food warmer natin. Bandihado. Baka may bantay. Wala. Wow. Oh. <laughs> Ayos to. Tulong, sulong. Ito yung gamit na ibibigay natin kay kabayan. Dalawa yung kabayan na humingi. Tapos ngayon, ito yung dalawang ibibigay natin. Tig-isa sila. Ito, ito, at saka ito. Tapos dadagdagan natin kasi hindi naman siya masyadong puno. Ayan, ang dami pa naman po. Tapos mamumulot pa tayo. <laughs> Kaya yung humingi, taga Cordoba siya. Ah, kung ano may laman nito, pasensya na kayo ha. Kasi yun ang mga nakukuha ko eh. Ito naman po ay libre. Tapos lalagyan natin ng ano, lalagyan po natin ng mga platito din. Para maganda. Okay naman to, na maayos, maayos naman to. Ayan oh, naayos ko na yung loob niya. Nagaganda pa ng mga pinggan oh. O, di ba? Ito yung bigay natin sa kanya. Mga pinggan pala ito lahat. Yung mga nasa ilalim oh. Ayan oh. Wait lang, pakita ko sa inyo. Ayan oh, mga pinggan pala yan. <laughs> Ang ganda. Tapos may mga bandihado, may Pyrex. Tapos may platito sa ilalim, may sangkalan pa. <laughs> Hmm, di ba po? Tapos ngayon, lagay natin to dito. Ayan. Bahala na sila mag-ano dito. Maghati-hati. Maghati-hatian lang nila yung mga pinggan dito. Oh. Diba? Ayusin lang natin. Tapos lagyan din natin ng ano, lagyan din natin ng ukay-ukay ito. Oh. Yung mga malapit po sa akin, yung nandito po sa bansang Kuwait, kung kayo po ay marami, may ano, may sariling driver, makiusap po kayo sa driver nyo. Punta po kayo sa akin. Mag-P M lang po kayo sa akin ha, sa Marben Vlog. Kasi yan ang gamit ko dito ngayon sa Kuwait. Mag-message lang po kayo sa akin para makuha ko yung WhatsApp number nyo at saka maibigay ko sa inyo yung location. Ah, pag-usapan po natin dun sa pag nag-chat na po kayo. Okay. Ito naman po ay ano, ah, ito naman po ay libre lang. Tama na yan. Ayan yung bigay natin dalawa. Ayan. Yeah. Okay. Mamaya natin yan. Natin kay kabayan. Dadalhin na po natin. Kausap ko na po siya. Ah, nandun daw sila sa kanila ngayon.
Bali ang bibigay po natin ay Bali ang bibigay po natin ay dalawang ganyan. Tapos isang isang ganito. Okay, okay. Tapos ito pa, ibigay din natin yan. Ayan. Bali dalawa ito. Ayan, o, ilagay na natin to. Para isang ano na lang, isang hakot na lang. Ayan, tuwan-tuwa na naman sila ni kabayan ito ngayon. Ating God talaga. May mga gamit na pakinabangan talaga sa mga kababayan natin. Sipag lang po talaga tayo mamulot para sa kanila. Ito ay libre natin pinamulot. Libre lang din po natin pamimigay ito sa inyo. Hmm. Kung magbigay kayo sa amin ng pangmerenda, eh di salamat. Pero kung wala din, ay salamat din po. Wala namang ano yun na kailangan bigyan nyo kami. Di ba? Sige. Grabing init po ngayon. Talagang maabot na po ng fifty degree. Ay, talagang ah, dalawa ito eh. Ito yung ano, ito yung pinakabigat. Ah, dalawa kami ka-engineer na nagbuhat dito eh. Talagang, oh, ah, grabe po. Bigat.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
Hello po.
Hi, kuya.
Hello po. Ayun pala si nanay nanay. Taga saan po kayo?
Ako Maynila ako.
Saan sa Manila?
Sa Davao ako sa Caloocan.
Sa Davao.
Kalooc.
Wala, ang dami nito.
Ah, ito, Caloocan. Ang pangalan mo?
Maganda para sigurado.
Ella!
Ila, ito pala. Ito si nanay.
Sama to?
Ano po pangalan niyo po?
Linlin po.
Linlin.
Mary.
Inyo na yan. Tapos ngayon, ang gagawin, hindi.
Wala, ang dami nito.
Ito, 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 ito muna ah.
Katakot. Uy, kunin mo yung ano.
Baka hindi kayo,
Katakot.
Ha?
ang gagawin nyo,
Huwag nandun si Amo naka.
ang gagawin nyo, hati, ah, paghati-hatian nyo na lang.
Kaya na lang pagbalik ni Kuya.
Hmm, bahala.
Kasi nandito yung maraming pinggan. Sa sa ilalim.
Ito na lang sa akin yung pinggan.
Tapos, hindi.
Magtaka nga si Amo. Ano yan?
Basta hati-hati. Tapos yun, okay-okay, may mga okay-okay doon.
Ano, baba na lang.
Bahala na rin kayo maghati-hati, ha?
Thank you.
Game, game, game.
Oo. Mabigat yan, te. Dali lang.
Baba namin.
Kunin mo na yan. Yan. Mabigat po ito. Talagang...
Uy, ano? Sinadya talaga niya.
Oo, eh, di ba sabi ko nga sa...
Hindi dito.
Oh, dyan mo na.
Ha? Ay, ayaw ata nila eh.
Ang dami, na- nagulat kami.
<laughs>
Expect talaga namin ano lang, box na ganyan
Mga
Maliit lang.
lang po yung...
lang.
Hindi, ano ba naman yun?
Ba? Ay.
Kayo na bahala maghugas, no?
In-speak nila na kunti lang yung gamit na ibibigay natin.
Pang isang box pala po talaga.
Ay!
Bahala na kayo mag ano, maghati.
Panoorin namin yung vlog.
Aray ko.
Ano?
Thank you, sir.
Lodi, picture mo muna kami.
Sir, thank you, sir.
Ay, pa-picture, pa-picture, pa-picture. Wala yung cellphone ko, naiwan ko man.
Ah, oh, picture.
Ako rin. Sige lang, akin na lang yung sa wala, sir.
Ay, send ko na lang sa inyo.
Follow nyo rin ako, no?
Uy.
Ah, Angel.
Ah, kay Angel ah.
Lagi kami magkasama.
Ah, okay, sige po, sige po.
Parang na, napa, ano ko rin kayo sa kanya. Uy!
Bakit?
Saan natin ito ilagay? Hindi natin ito Sarap ni Amo.
Hindi pa, naka, naka, naka-timer ba tayo? Hindi.
Ha? Hindi natin ito maakyat.
Ano naman? Eh, akyat! Ano naman?
Hindi na.
Hindi man nata naka-timer.
Ayan.
Ha? Hindi naman siguro. Kaya mo na lang.
Ayan na.
Ah, picture na. Ibaba mo natin to.
Game, game.
Yan, dito ka te, dito ka te. Dito ka sa kabila. Yan.
One, two, three. Yan.
Yan, maraming maraming salamat sa kanila.
Blessing. Thank you po sa blessing.
Uy, maraming salamat talaga.
Kayo, sir.
<laughs> Ayun po, bahala lang kayo dyan ha. Tapos yung kayo, kayo, bahala na kayo maghati. Ang gagawin nyo, bawat, pag nag-box kayo, bawat isa, lagyan nyo ng tila. Tapos yan, ginawa kong apat para tigdalawa na kayo.
Para hindi mabasag.
Ay, thank you, sir.
Oo, yung ano na yan. Para lang kasi kayo wala akong time uh, para maghugas eh.
Akala ko, akala ko ganyan lang kaliit.
Hindi ah, ano ka ba, maraming pinggan yan dito.
Pang large pala to, sir.
Kaya,
Oo, ang dami niya mga, mga pinggan. Ayan oh. Yan ang pinggan sa ilalim oh.
kaya nga, sir.
Uy.
Hmm.
Magaganda yan.
Gaganda yan.
Bahala na kayo mag, ano, maghugas.
Ano, bahala na kayo dyan ah.
Thank you,
Sir.
Ah, sige na.
Sige, salamat.
thank you.
Ingat kayo palagi dyan. Sige, sige. At kami ay mamumulot na naman.
Ay, eh, wala kayong ano, paglagyan.
Mamaya-maya. Ha? Hindi, inyo na yan.
Manood, manonood kami ng ano nyo, live nyo, sir.
Bahala na. Itapon nyo na lang yan. Mamumulot kami mamaya para may pamigay na naman kami sa iba. Ah, sige. No. Ganun lang po, di ba? Napaka, ano nila ni kabayan.
Agoy.
Oo, kay Angel.
Magulat sila, ang dami.
<laughs> Gulat sila daw eh.
Pang sambalik ba yun, box yun? Ay, bodol yun, bodol.
<laughs> Bottle yun.
<laughs> Uh, libre yan.
Li ano po yun ha? Li libre po yun. Mm.
Deli deliver pa namin, no?
Deliver pa namin.
Oh, di ba? Di sila maka...
Kasi malapit lang po dito sa pinamumulutan namin kaya dinaan namin dyan.
Oo. Nadadaanan lang kasi.
<laughs> Oo, nadaanan. Pero kung malayo, hindi po namin nidadaan dito.
Ano? Oo, sobrang layo naman.
Oo. Eh malapit lang eh, magkatabi lang kasi.
Signing kasi, tapos mamumulot naman mamaya. Walang paglagyan.
Kaya nga po eh.
Oo.
Talagang, kaya gulat sila, dalawa yung bigay namin.
Nagulat sila eh.
<laughs>
Ang dami akala daw nila eh. Maliit lang na karton.
Oh, ganun lang po. Oh, kaya kung malapit kayo sa amin, mag-message lang po kayo sa akin.
P M lang.
Doon sa Marben Vlog ha, kasi yan ang gamit ko. Para mapag-usapan natin kung saan kayo banda. May mga driver naman na kayo dyan, pag-usapan nyo.
Ito lang.
Punta kayo sa akin para ma makakuha kayo ng mga gamit.
Hey.
Dito tayo mga idol. Tamang-tama, meron tayong lagayan. Ito oh. Walang... Uy, ang ganda na ito ng ano ah. Bandihado. Baka may bantay. Wala. Wala. Sulo tayo. Sulo natin ngayon ah. Wow. Op. <laughs> Ayos to. Sulong sulo. Hindi ko alam sa kanila mga idol, bakit hindi nila masyadong kinukuha ito kung ano ang hinahanap nila. Napakaganda ng mga gamit na to. Oh. Mga plastic kunin natin, sayang din yan. Pwede rin sa akin yan ba? <laughs> Oh. Yep. Oh, yeah. Uy. Ayos na natin. Yun oh, may malaking basagin. Ikot tayo dito. Ayun oh. Tapos ito pa. Yun. Puntirya natin yung malalaki ngayon. Kasi maraming humihingi sa akin ng mga pinggan po. Uy, ang dami. Uy, tirno. Wow, sana all. <laughs> Uh, sana all. Ito. Ganda ng design. Panglagay nyo ng cake. Dalawa lang. Sulo natin dito ah. Nagsialisan na sila lahat. Uy, may basag to. Ha? Oo, mayroon na akong isa eh. Pangalawa na ito. <laughs> Ayun si ate. <laughs> Asan na yung sa'yo? Ha? Nasa gilid na? Oh, wala rin kumuha oh. Ito, may mga kapares ko nakuha ko eh. Ayan oh, dalawa. Bali, apat na ito. Andito sa ilalim. Eh, gilid natin yung mga platito. Ayan oh. Oh. <laughs> Diba? Ikutin natin dito. Ito. Lagay ng sweet. Hmm. Ang lalayo ah. Oh. Uy, food warmer. <laughs> Sana all. Ha? <laughs> Sana all. Jackpot oh. Hello. Naka-jackpot tayo sa ano, food warmer ah. Ha?
Nanta ka, ano ta?
Pa nandito eh. Ito pa oh. Oh, buo pa. May nakuha pa tayo. Wait lang. Ito nga, tingnan natin to. Mayroon pa sa ilalim eh. Oh, sabi ko na eh. Hugas lang katapat niyan. Pamimigay natin to.
Halika kuya.
<laughs> Gulat siya, akala niya kung sino eh. Oh. Ah, ito, may plastic oh, apat na piraso. Pwede na yan. Ano?
Ito ka na kuya pang chay-chay.
Ito naman, nakaharang naman sa gitna.
Wait lang kuya.
<laughs> Joke lang yun. Joke lang po, sabi nung nurse na vlogger eh. Joke lang po yun.
Ito kuya maganda kuya.
Ha? Mga maliliit, magaganda to eh. Mga, sa mga sausawan ba yan oh.
Kasi po yung mga blue na yan, Teflon yan.
Diba?
Takip lang ba yan?
Han. May lata pa eh. Alay, takip. Saan ang takip? Delikado to yo. Basag na oh. Kunting ano lang to. Bagsak na natin to kasi delikado na yan. Uy! Ang cute! Parang ako. <laughs> Saan banda? <laughs> Joke lang po. Akin na nga yan, te.
Ang saan?
Ayan o, yan, yan, yan. Yan, yan, lahat yan. Yan, lahat yan. Dahan-dahan yung kamay mo. Baka mamaya may basag, oh. Thank you. Uy, may basag nga, oh. Sabi ko na eh. Baka mapagalitan ako sa manalo sa akin. Ano ba yan, idol? Binigay mo sa akin. Mga, ayun po, oh. Ba't hindi nyo pinagkukuha yan? Yan, mga platito na yun. Eh, yan, lahat yan. Hmm, pasuyo na lang. Ikaw na yun nandyan eh. Ayun pa, yung green na yun. Yee. Oh, lahat yan. Yan. Ayan, yung malaki. Ay, hindi, hindi yan, hindi yan, hindi yan. Eh, yan, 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 malaki na yan. Yan. <laughs> Thank you. Oh, buo. Ayaw nila ng pinggan. Oh. Oh, di ba? Kinukuha ni madam yung ano eh, yung mga uh, pan-display, ano, mga basong maliliit. Ah, ganda ng cord warmer natin, naka-display pa sa ibabaw. Ah, grabe po, ang init. Ah, ah. Ano ba yung nandito na yun? Ang laki nito ah. Oo. Super.
Op, ah, buko pa oh. Mamaya ayusin natin to ha. Baka sabihin nyo naman eh, nagkagulo-gulo na. Ano ba yan, kamada mo? Ay, sorry. Ah. Oh, laki oh. <laughs> Wala, walang pumapansin nito ah. <laughs> Oh. Ah, ah. Sino may gusto, sino may gusto niyan? Kunin natin, kunin natin. Baka may gusto nito, aray ko. Ang ganda kasi. Oh. Oh. Oh, di baling nandyan sa ibabaw yung food warmer natin. Op. Op. Ayan. Okay. Oh. Ano to? Talagang wala na tayong makuha dyan. Hanap tayo iba. Doon oh. Ayun oh. Dito, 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 dito. Dito mga idol, ayan oh. Ayan oh, meron pa naman dito pala. Pala, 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 pala. <laughs> Pala, pala. What is this? What this? Ha, kopi. <laughs> How you put, how you put your kopi? Half hole. <laughs> May mga butas. Ah, no, no, no. I want this one, brother. <laughs> Aywa, brother, oh. Aywa, brother, oh. Oh. <laughs> Aywa, oh. Binigay niya sa akin yon paglagyan daw ng kape. Oh. Saan ilagay yung kape niyan? Eh, puro butas. Nagpatawa sa akin yun, ah. Uy, may basag pala itong isa. Buti nakansin ko kagad eh, no? Ah. Ha? Ha? Maghanap! Ang ganda. Oh. Diyan ka muna. <laughs> Yan. Yan. Okay. Yan, sa kabila. Dito, dito. Uy, ang ganda rito, oh. Sageng! Ay, wala yung isang hawak na. Nabu... Na ano na. Oh, soap. Yup. Oh. <laughs> Sira yung ano, ayan oh, gilid. Diba?
Doon, wala na. Dito lang talaga. Ito. Takip pala yan. Wala nang masyado mga idol. Ito na yung nakuha natin. Hanggang dito lang ating video. <laughs> Maraming maraming salamat. Ito na nakuha natin, oh. Yan. <laughs> Ang ganda, oh. Nakajackpot tayo. Ito at saka ito din. Ang ganda. Ayan, oh. Bahala na kayo dito. <laughs> Ayusin ko lang muna. At uh, marami kasing ano dito, uh, maraming mga pinggan sa ilalim. Kaya kailangan po natin ay aayusin lang muna. Mm. Ay, may basag pala ito. Sayang. Doon ka. Mga platito, napakarami po. Oo. Oh, Talaga naman, pati ito, walang ligtas sa akin, oh. Mga plastic. Ayun, ilagay, lalagay muna natin. Ilalagay. <laughs> Nabulol-bulol naman ah. <laughs> Pasensya na kayo mga idol ha. Bakit ganun? Ayan oh. Oh. Ito, hugas lang katapat niyan. Kaya kinuha ko yan. Mm. Talaga naman. Mga platito. Ang dami kasi mga platito nito eh. Oh. Ay, may basag din pala sa dulo. Yun, oh. Ito. Ito, dami ko rin nakuha ng ganito. <laughs> Oo. Kaya nga nilalagay namin to sa gilid kasi tinitingnan namin yung mga ano, ah, pag may mga basag. Diba? Mga pinggan. Ah, ah. Grabe po. Kunting ano lang po yan. Kunting hugas. Tapos to, oh, bandihado. Hmm. Um, okay. Ayusin natin to. Oh. Ang dami. Mangkok. Baka may basag kasi. Sayang, mabigat pa naman. Tapos madadala natin pag uwi. Ang dami din pala. <laughs> Oh, grabe. Napakadami din pala. Sige, ang ganda ng ano, mangkok. Ah, hi. Ah. Oh, ito, ang ganda, ang dami. Terno. Okay mga idol. Hanggang dito lang po ang muna ating video. Ayusin ko lang to. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Like and share lang po sa ating video para tuloy-tuloy yung pamimigay natin ng balik box. Abang-abang na lang po sa sunod natin raffle. Maraming maraming salamat. Ingat kayo palagi dyan. Bye-bye. Peace out.